Hello guys, so mag-book ribbon tayo. Oops! Bago yan, mag-like and subscribe muna kayo bago natin magsimula ang ating book ribbon. Tara na.
Tayo.
Dito na.
<laughs>
Kuha ka sasakyan. Doon ako.
Sige.
Wait lang. Sige, kuha ka muna. May titignan lang daw.
Ang gusto ko sasakyan ay ito, yung kulay blue. Ito, ito. Uy, may sumakay nanakaw mo.
Tanggalin mo.
Azazi. Uy, tayo na, baka magkalawalakad pa tayo.
Bilisan.
Saka, sa likod o harap? Likod. Azazini. Azazini. Hanap muna tayo bahay. Hanap muna tayo bahay. Kubo. Wala kabait lang dito si Ate Aru. Ano mo kaya yung Aru? Dapat tayo dito. Azazini. Azazini. Uy,
Mag-record dito sa taas, dito yung parkingan.
dito na, may parkingan na ako dito.
Wag na, bawal dyan ang parkingan.
Pwede.
Dito na.
Isa ko ilalagay parking.
Dito.
Pangit. Ay, joke lang. Ito pala yung bago.
Sige na, gumawa kayo dyan.
Kaya ka sa akin. Ha?
Oo nga.
Ito, laki ng ano. Hi. Eh, baka manakaw yung sasakyan natin doon.
Hindi yan. Ba't man na ako? Hindi nila makikita.
Hey, nakatago ako. Nga pala.
Add friend. Add friend!
Ay.
Pindutin ko lang sandali. Itong green.
Cappuccini, cappuccini, azin. Tulog muna tayo. So guys, update ko lang kayo pagka gising na ako. Wait lang. Ayun, mapot. Ah, nagising na rin ako. Ay, umalis pala sa Tintin. Punta muna dito sa bakuran. Ay, paikot ako. Paikot ako. Dito tayo. Tam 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 tam. Uy! Sarado ko lang ang aking bintana. Ayan. Parang mahulog ka. Ay, oo nga. Mahulog ka nga. Siyempre, hindi tayo nasasaktan. Ingat-ingat sa mga butas tayo.
Buta!
Ingat-ingat tayo sa mga butas. Wait lang, guys.
Parang hindi.
So, guys, tara na, tara na, guys. Uy, uy, uy. Hirap pala na ito, guys. Ay! Muntik na. Nawa na nun. Ay, naku. Saan na yun? Uy, nandito ka na pala. Ha?
Ano? Umalis kasi ako.
Ah, sige. Dito ka na, oh.
Sandali pa. Lock ko lang yung pinto ko. Lock ko lang yung pinto.
Uy, ba't yan? Ito na bahay ko!
Ay!
<laughs> Kaya nga kita in-unfriend eh.
Yung green! Yung green pa! Yung green! Yung bra.
Wait lang.
Yung green na bahay.
Sige, wait lang. Green. So, alis na muna ako ha. Diyan ka lang.
Okay, ako magbabantay.
Uy, asan na yung kotse? Ay, nandoon no, diba?
Wala!
Kunin mo doon yung kotse.
Wala nga, diba? Nag-leave kasi ako.
Kunin mo lang. Kuhanin mo. May doon na yon.
Asan dito?
Wait lang, guys.
Ba?
Ayun. Yun. Sige, sige. Wait lang, guys.
Ano to?
Ano tayo?
Bawal!
So, guys, na-stop ko yung video. So,
Uy, may nakasakay dito.
wala.
May nakasakay ako kanina.
Oy, ban mo yan. Ban ko. Baban kita. Baban kita kahit anong mangyari.
May pare na kayo, may pare na ako.
Baban ko nga eh.
Ano? Ikaw po sa'yo. Ah, yung pala yung sasakyan natin eh.
Halika, akin na yan.
Ninakaw.
Akin na yung kin. Uy, bakit may anak? Bakit may anak?
May sanggol.
Tayo ka dyan, Kin. Paparking ko doon.
Akala ko ba alis ka?
Sarado mo na yung ano, mga bahay para walang makapasok.
Ah? Dito na.
Pumasok ka na! Bang isarado mo, mama, hindi ka pa makapasok. Uy! Isarado mo! Uy, yung ano! Wala na! Mangnanakaw yun!
Saan?
Uy!
Baldo.
Sabi ko, huwag na isarado mo na eh. Ba't mo pa rin binuksan?
Saan ba yun?
Sabi ko, isarado mo na. Sarado mo na ngayon bahay.
Lock mo.
Umupo ka muna dyan sa bahay. Babay na ako.
Bye-bye.
Alis na nga. Ay, babay na ha! Uy! Ano ba naman? May tumatawag pa. Saan parking muna ako dito? Parking, parking. Parang sasagasaan ako nito. Hello?
Hello. Asan ka na?
Dito pa lang. Ano ko pa lang.
Layo?
Nandito pa lang ako sa ano? Sa food mart.
Ah, sige, sige.
Sige, babay na, babay.
Bye-bye.
Na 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 na. Oh! Na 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 na. Wala nga ako nito. Ay, yung mga masustansya lang kukunin ko. Ayan, iyan. Tapos, wala yung pizza, hindi masustansya. Ito. Tapos, ito. Tinapay. And, yan. Cookies and this. Ayan, dito na tayo, dito na tayo. Ito na po mga, ano, ayan. Hindi nyo lang nakikita yung tindero, guys. Pero, nandito po siya. Naglalag lang po kasi siya, kaya hindi po makita. Sige, bye-bye.
Naglalag po kasi siya kaya hindi po siya makita. Kaya gusto niyang mag-lag ang inyong cellphone pagka nagro-Roblox or Brookhaven. Ganito lang kondisyon niya. Mag-like and subscribe kayo dyan. And comment din kayo, no? Para, ano. Kin!
Wait lang.
Ay, wag na pa. <laughs> Hindi pala dyan. Sige, doon mo muna ako sa taas.
Okay, wait. Kanino yung sasakyan?
Akin. Ay, sa'yo.
Ah, maglagay kayo ng motor para sa inyo yung motor, akin yung sasakyan.
Sige, dyan ka lang. Ka lang. Diyan ka na sa bahay.
Ito, baba.
Doon na ako sa taas.
Ako gano'n.
So, guys, dito na tayo. So, guys, bibili lang ako ng sasakyan. Ay, sasakyan. Motor. Sige, dyan lang kayo. Maglalakad na ako. Dyan na kayo. Yan, guys. Nakabili na tayo. So, kulayan na lang natin to, guys. Dyan lang kayo. Kukulayan ko. Ayan. Gusto ko nga black dahil mga black ang mga gusto namin. Ano yan? Ba't parang eh, doon na tayo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kin, bukas mo na to.
Ay, nasa bubong ako.
Buksan mo na.
Nasa bubong ako eh.
Bubong ba ko dyan? So guys,
Paparty ako doon sa bubong eh.
wag ka na mag-party doon. Alam mo may namatay na doon.
Galit ka pa.
Eto, dali mo na to.
Ako ba naman?
Dali mo dito sa ref.
Left? Eh, mapa. Ano natin? Sikip naman kasi sa bahay.
Ito. Sa hagdanan lang yung ref.
Wala. Wala.
Okay na pala.
Basura na itong nalat. Basura na to. Maliligo muna ako ah. Ay, tatae. Bukas ko muna.
Bilisan mo, maliligo din ako.
Hindi ako tatae. Ayun ako.
Sige.
Tumatay ako, mabay may bag.
Sige, antayin ko muna si Kinkin. Maliligo muna kasi kami. So, maliligo muna ako. Pagkatapos ko maligo, antayin kasi muna siya matapos. Dahil maliligo rin ako.
Ito na natin na magkano na punas.
Malapit na pala siyang matapos. Sige, wait lang. Ayan guys, so maliligo na tayo.
Ako.
Up! Wag niyo, bawal niyo makita naliligo ko kaya sarado ko muna to guys.
Wow.
So guys, sabay na din pala ako natulog dahil AM na kaganina.
Oh,
Alis tayo, Kin.
sige, tara. Tara.
Wait lang. Magtatrabaho ako habang umaalis tayo. Ikaw magdadrive.
Okay, anong gagamitin natin?
Yung sasakyan dahil nga magtatrabaho ako.
Anong motor o ano?
Sasakyan nga.
Kahit ano?
Oo, sasakyan. Tara na, bilisan mo dyan, tagal mo.
Takot ako. Ballerina cappuccino. Dito na tayo sa motor.
Tara na. Wag dyan.
Ano? Ang dali nakakasakay ako. Ito sa... Ano yun? Ba't may tumutunog?
Na, naman nababangga mo eh.
Ah, tumatagos naman eh.
Kahit na nababangga pa rin yun. Kaya kailangan wag mo itatama. Kahit tumatagos.
Uy! Saan tayo pupunta?
Kahit saan.
Dito na lang tayo. Kain tayo. Kain tayo.
Doon tayo sa ice cream man.
Ice cream man?
Yes.
Ano ba ito ice cream man?
Binabangga tayo.
Doon na lang muna sa burger mamaya ang ice cream. Ito muna tayo.
Order muna ako.
Ano ang sa'yo?
Ako na magbabayad. Sabi mo mamaya na yung bayad ah.
Sige, ano na? Ah, mamaya na po yung bayad. Ano na sa'yo?
Kahit ano.
Sige, pabili po ako na itong dalawa. Okay. Sino ba yun?
Oh, nandiyan ka na.
Oo nga. Oh.
So, ayan. Hihi, makakain ako.
Hala! May kapareha sa'yo! Yung ano mo!
Eh!
Ginagaya ka, Kin!
Ano yun? Ay! Sasapakin kita yung kagaya mo pa yung takbo ko.
Ayun. Diyan ka na. So, alis na tayo. Tapos naman na tayo kumain. Sa iba pa naman tayo, diba?
Oo.
Ako na mag-drive. Ay, yung bayad pa ba?
Ay, iniwan mo yung bayad.
<laughs> Eto.
Alam ba't kumakain ako habang nasa kotse? Ako, kapitan na. Kapitan ako.
Ayaw mo ba? Ayaw mabayaran. Ayun. <laughs> Kanina ko pa wala. Mabayaran. Nandito na ako. Uy! Ba't di ka nagsasalita?
Aw, tinatawagan ako.
Wait lang guys. Dito ka muna. At iihi ako.
Okay.
Ayan guys, nakaihi na ako. Saan tayo?
Sa kahit saan.
Uy, sige, dito na tayo banding.
O kaya, dito lang tayo?
Oo.
Swimming tayo?
Yes. Ay! Wala tayong <laughs> wala tayo na damit. Sakay ka na, uwi na tayo.
Bili lang tayo sa grocery.
Nakabili na ako eh. Masustansya pa yung mga nabibili natin. Dapat masusustansya.
Kunwari daw, binibili natin po masustansya.
Siyempre talaga para malusog tayo.
Sa totoong buhay naman, di naman tayo kumakain ng gulay.
Ay, kumakain kaya ako. Ikaw lang nang hindi.
Hindi ako kumakain dito ako minsan.
Ay, hindi. <laughs> Minsan, dapat palagi, sabi ng teacher.
Sarado ko na ito ah.
Ay, wait.
What? Lagi mo nakakalimutan.
Saan pala yung parkingan ko? Dito kasi yung parkingan ko talaga, guys.
Magsiswimming.
Oh, anong magsiswimming? Walang magsiswimming, wala tayong pangbayad.
Dito lang oh. Lamig. Ang init. Init sa Pinas. Lalo bang papainitin yung tubig eh.
Anong mainit sa Pinas? Baliw ka ba? Pagka umuulan nga sa Pinas, ang lamig-lamig ng tubig.
Init ng araw-araw. Kaya dito muna ako magsisi.
O, at least nga may ano kayo para hindi ka mangitim eh. Muti na nga tayo eh, ba't ka pa mangingitim? O sana mangingitim tayo.
Baby, ano tayo, B?
Ibang maputi tayo, parang kakulay ng tao. Anong gusto mo?
Ah, wala nga ako uno para mangingitim ba?
Malamig to, te! Hindi yan mainit!
Hindi! Pinalitan ko na kanina. Mainit ngayon, malamig na pala.
Ito yung mainit, ito yung malamig.
Ba't may umusok?
Hindi na umuusok, may bubbles lang talaga. Yan yung ano, yan yung bula. Hindi yan init.
Gawin natin red. Ay, wala palang black. Gusto ko sana black eh. Black kami.
Same tayo. White na lang.
Ano kaya paborito natin kulay sa totoong buhay?
Ano sa akin?
Basta ako black kasi, ano, black yung
Black and white yung akin.
akin, black and white and gray.
Isa lang.
Ay, eh, black.
Pwedeng dalawa, pwedeng isa.
Okay, ako, black and white.
Nilagaya mo ako!
Ano ba yung sa'yo?
Black and white!
Eh, paborito ko kasi dito. Ay, hindi pala. Black and gray. Kasi ito, black and gray.
Akin black and white. Uy, bakit wala nang ilaw? Tinanggal mo na naman.
Oh, ba't ako? Wala na eh.
Tinanggal mo na naman. Yari ka sa akin mamaya.
Ay, ano?
Tinatanggal mo.
Di ako. Ano to?
Ano, alis na tayo?
Mamaya.
Pwede dito. Lamig na oh.
Wala pa ba tayong trabaho?
Hahanap nga ako. Kaya nga sumama ka sa akin.
Okay, kanti. <laughs>
Magmamotor lang tayo. Oy, naiwan ako. Hoy, ako magdadrive!
Kaya mauna, ano dun muna ako. Hintayin kita doon. <laughs> Pagod na ako.
Tingnan mo yung likod mo. Lapit mo.
Uy, lapit ah.
Dito siya. Uy, bakit ikaw magdadrive?
Ikaw mauna. Ba naman yan nalilit? Uy! Iniwan mo ako!
Oy! <laughs>
<laughs> Hindi ko pala mo na naman.
Marunong ako, te.
<laughs> Ewan na tumba.
Hindi ko alam.
<laughs>
So, huy! Salita ka.
Ha?
Lapit-lapit.
Okay.
So, saan kaya tayo maghanap ng trabaho?
Doon na ako sa police.
Huwag na doon. Ay! Alam ko na. Para na dito na. Para na dito na! Ayun! <laughs> Nakahanap na rin sa wakas. Ikaw dito sa Starbucks. Ako dun sa damitan.
Okay. Hindi, doon ka lang sa libro.
Dito na lang sa ano. Ikaw dyan.
Pang.
Ako dito sa damit.
Dapat talagyan ko ako ng ano.
Pwede po bang mag-apply? Sa damitan po, please.
Yes, sir.
Thank you po.
Go.
Pwede na po? Sige po.
Ate Josh, hanapin mo ako.
Ba't kita hanapin?
Lang.
Nagtitinda na nga ako.
Ako na nagtitinda. Ay, laki na ako.
Kasama ko ba ako?
Wala pang bumibili ah. Tagal naman na bumili.
Ano po? Kuha na po kayo dyan.
Ano pa? Ano gusto nyo? Kape, donut, burger, squid, cookie, and more.
Yun, may benta na ako.
Thank you.
May benta na rin ako sa wakas.
Bebe, ako din. Bebe.
Alis na tayo.
Pero matagal pa tayo sa trabaho.
Pwede, malapit na. PM na oh, hapon na oh.
Oo nga pala. Ha? Takbo na! Takbo! Uy tayo! Basta.
Bili tayo. Uy, wag kang bumaril-baril dyan.
Ano kasi? Kaya ako may hawak ng bar, magpa-practice ako bumaril kasi magpupulis ako.
Huwag na. May trabaho ka na.
Trabaho? Ano, mga dati, mga pag matagal na na araw, magpupulis ako pagtrabaho. Pagkatapos ko magtrabaho ng Kapito days.
Baba na! Punta na ako sa taas.
<laughs> Hay, ang init na naman sa Pinas. Dito muna ako. Ako, Gino.
Uy! Nasog. Baba na tayo. Ayan. Kasi na may hagdanan doon.
Dito muna ako ah, kasi magpa-party ako dito eh. Bigla mo ako nila eh.
Uy! Tara muna! Halika na!
Chippy.
Malapit na matapos ang ating video. Yun na.
Dito, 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 dito.
Hello.
1, 2, 3.
Tagal na natin dito. Tagal. Ayan na!
Bilisan mo nga.
Sabi na!
Halika nga. Dito ka. Sa tabi ko, harap. Harap. So guys, dito na matatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo ganitong klaseng video, pumunta kayo dun sa account ko na Ella and konti pa lang na ano ko dahil bago ulit yun. So, dito na matatapos ang ating video. Huwag niyo makalimutan mag-like and subscribe. Kung hindi kayo naka-like and subscribe kaganina, mag-like and subscribe na kayo and mag-comment na rin kayo kung gusto nyo. Bye-bye!